Magandang araw muli mga bata. Ako ang inyong guro sa ikalawang baitang, Ma'am Raquel Arpon. Ang ating asignatura sa araw na ito ay Mathematics o Matematika. Ating pag-aaralan ang pagkuha ng kabuuan gamit ang isip. Sa nakaraang baitang, natutuhan mo ang pagbabawas gamit ang isip lamang. Ngayon taon, ipagpatuloy mo upang maging matalas pa ang iyong isip sa pagkuha ng kabuuan. Sa araling ito, ikaw ay inaasahang makukuha ang kabuuan gamit lamang ang isip. Bilang panimula sa gawaing pagkatuto bilang isa, ayusin ang mga numero ng patayo at hanapin ang kabuuan nito gamit ang isip lamang. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Halimbawa, ang number ay ito, three hundred twenty-four plus twenty. So, isulat mo muna ng patayo. Magkapantay ang digit. Okay? Sa ones, sa tens, at sa hundreds. Tapos, saka mo kuhanin ang kabuuan. Tingnan natin kung nakuha mo ang kabuuan. Sa bilang isa, numero bilang isa, three hundred twenty-four plus twenty, anong sagot? Okay, three hundred four. two fifty plus forty, anong kabuuan? Okay, two hundred ninety. five hundred forty-three plus ten, five hundred fifty-three. seven thirty plus thirty, seven hundred sixty. At eight fifty plus ten, eight hundred sixty. Okay, kung nakuha mo ng ayos ang sagot, mahusay at tayo'y dadako na sa ating ikalawang gawain. Pero tandaan, may mga hakbang sa pagkuha ng kabuuang three-digit numbers. Halimbawa, seven hundred eighty plus ten. Pagsamahin ang isahan, pagsamahin ang sampuan, at saka pagsamahin ang daan. Okay, so tingnan natin. Meron ding, uh, paraan para sa pagkuha ng kabuuang bilang sa pamamagitan ng pinahabang paraan o tinatawag nating expanded form. So ganito, two hundred forty-eight plus forty-nine. two hundred plus forty plus eight. Paghiwa-hiwalayin ang digits. Plus forty plus nine. Pagsamahin muna ang one. So, eight plus nine, seventeen. forty plus forty, eighty. And then, bring down two hundred. So, bring down two hundred plus, pagsamahin muna yung ones at saka yung ten. So, eighty plus seventeen, ninety-seven. Saka, idagdag ang hundreds. So, two hundred plus ninety-seven, ilan lahat yun? two hundred ninety-seven. So, ito yung paraan ng expanded form.
Ngayon, sa gawain pagkatuto bilang dalawa, sagutin at isulat ang kabuuan gamit ang isip lamang. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. So, ito ay pagsamahin mo gamit ang isip. Wala kang gagamitin ballpen. Tingnan nga natin. twelve plus twelve. Yan, masasagot nyo kagad yan. twelve plus twelve, twenty-four. Okay. twenty-three plus seventeen. forty. twenty-five plus twenty. forty-five. sixteen plus four. Okay, twenty. Very good. Ngayon, sa gawain pagkatuto bilang tatlo, itambal ang sagot sa hanay A, sa hanay B. Isulat ang sagot sa iyong kwaderno o sa iyong sagutang papel. Okay, pag pinagsama mo ba yung one twenty-three at saka ten, alin dito ang sagot? So, isulat mo yung letra ng tamang sagot. Sige nga. Okay, number one, one twenty-three plus ten. Letter E. Okay, very good. three forty plus thirty. Letter A, three seventy. four hundred one plus seventy. Letter D, four hundred seventy-one. six hundred seventy-two plus twenty. Letter B, six hundred ninety-two. three hundred thirty-three plus fifty. Letter C. Okay, three hundred eighty-three. Sa mga bata, may mga hakbang upang makuha ang kabuuan. Una, pagsamahin ang isahan. Ikalawa, pagsamahin ang sampuan. At ikatlo, kopyahin ang bilang ng nasa daanan o daan. So, gamit, ga, uh, gamit ang inyong isip sa gawain pagkatuto bilang apat, sagutin ang mga sumusunod na numero. O, sige nga. one thirty plus twenty, sagutin nyo. Tingnan natin. Okay. two hundred twenty plus forty? Okay, two sixty. three fifty plus thirty? Okay. five forty plus fifty? seven ten plus sixty? seven hundred ten plus sixty? seven hundred seventy. three hundred forty-five plus thirty? four hundred fifty plus twenty?
two hundred plus twenty. seventy-two plus twenty. eighty-nine plus ten. Yan. Okay. So, naintindihan nyo na pag, uh, sasa, uh, pagkuha ng kabuuan gamit ang isip lamang. Inyo lang pagsamahin ang o pagtapatin ang mga digit sa isip. Ipagtapat nyo. Kumbawa ito. Ito yung twenty, ito yung thirty, thirty, forty, fifty, o one hundred fifty. one hundred forty plus twenty, sixty, o two hundred sixty. three hundred fifty plus thirty, so fifty plus thirty, eighty, so three hundred eighty. five hundred forty plus fifty, forty plus fifty, o four plus five, nine, o di five hundred ninety. O dito yan, yung six at saka yung one plus, ipag-plus mo, pagsamahin mo, seven. So, seven hundred seventy. Okay, yung four at saka yung three, pagsamahin mo, seven. So, three hundred seventy-five. Yung two at saka five, pagsamahin mo, seven. So, four hundred seventy. two hundred twenty, kasi zero yung katapat niya sa tens. So, seven plus two, nine. So, the answer is ninety-two. eighty-nine plus ten. So, yung eight plus one, nine. So, ninety-nine. Okay? Maliwanag mga bata ang pagsasama na o pagdadagdag uh, o pagsasama ng numero gamit ang isip lamang. So, paalam mga bata.